Op, ops, huwag mo muna ibababa. May sasabihin lang ako. Mga mix, mga par, no, pagka nahirapan kayo sa mga pyesa ng sasakyan na hindi nyo mahanap dito sa Cebu, ay meron kami. Meron kaming contact sa Maynila. 3 days lang darating siya kasi airway bill ang sakyan. Kaya yung cover picture ko sa FB at saka sa YouTube channel ay calling card ko yun. Kaya just call me lang pagka halimbawa ay nahirapan kayo sa pyesa.
May customer tayong Strada. Concern lang ni customer dito ay nakailaw lang yung indicator light ng oil gauge niya. Hindi daw siya namamatay. Kaya tignan natin. Umpisaan na natin kaagad kung totoo nga bang
Ito lang yung concern ni customer, kaya kasi pagka binumbahan mo o in-RPM mo, mawawala siya eh. Ayan o. Ayan. Ayun o, bumabalik. Kaya umpisa na natin tanggalin yung ano, oil sender niya.
Dito lang nakakabit mga migs mga paro yung oil sender niya sa ilalim ng turbo. Ayan o, tanggal na. Ganyan lang kadali mga migs mga par. Kayo rin, kaya nyo rin yan. Ayan, palitan natin ng bago. Ayan yung luma. Ito yung bago. Mura lang tong bago. May tag 200, may tag 100 lang. Depende sa klase. Ayan. Kabit na natin para labas na kagad tong Strada. Ayan, kakabit na natin ang gamitin yung socket, yung deep socket para hindi siya umuntog. Medyo mahaba kasi itong oil sender natin.
Op, ops, huwag mo muna ibababa. May sasabihin lang ako. Mga mix, mga par, no, pagka nahirapan kayo sa mga pyesa ng sasakyan na hindi nyo mahanap dito sa Cebu, ay meron kami. Meron kaming contact sa Maynila. 3 days lang darating siya kasi airway bill ang sakyan. Kaya yung cover picture ko sa FB at saka sa YouTube channel ay calling card ko yun. Kaya just call me lang pagka halimbawa ay nahirapan kayo sa pyesa.
Ayun, ganyan lang kadali oh. Nakabit na natin tong oil sender oh.
Ito lang mga mix mga par yung ano, yung pinalitan natin, oil sender. Kasi dito sa dashboard niya ay naka-steady yung indicator light niya, hindi namamatay itong ilaw dito oh. Ngayon pinalitan natin to ng bago. Nakakabit na yung bago. Kaya tignan natin kung papaandarin natin ay mamamatay ito. Yun. Okay na. Wala na. Malinis na. Patay na yung oil ano niya, oil indicator light. Ito lang yung ano natin, yung prediction natin na pinalitan natin ng bago. Kaya nyo rin to mga mix mga par. Kapag halimbawa nag-iilaw yun na hindi namamatay sa sobrang katagalan niya kasi nasa 121,305 na ang odo niya. Ngayon pa lang napalitan tong oil sender niya. Kaya ayan, okay na, bago na. Pull out na natin to. Ayos naman ang RPM niya. At chinek up na din natin lahat kung may mga leak sa makina, wala naman, okay naman.
At siya nga pala, baka hindi pa kayo naka-follow sa FB ko. Pa-follow na lang din at pa-subscribe na lang din sa YouTube channel ko. Bye-bye. Thank you. God bless.